Sa linya na ngayon si Father Greg Gaston, ang rector po ng Pontificio Collegio Filippino sa Roma. Girl.
Magandang umaga po, Father Greg.
Hello po, good morning.
Good morning po. Thank you for being on the show. Uh, Father, para lang po sa kaalaman ng ating mga listeners and viewers, ano, pwede niyo po bang ibahagi din po muna sa amin yung mga detalye po ng naging pagpanaw po ni Pope Francis kahapon? Base na rin po doon sa inilabas na statement ng Vatican.
Yes po. So seven thirty-five ng umaga dito sa Rome, that would be mga one thirty-five ng hapon dyan sa Manila, sa Philippines, no, ng Monday, April twenty-one, ay pumanaw si Pope Francis. Saban, saba, saba, subalit na announce ito mga, mga two hours and ten minutes later, so mga nine forty-five yata dito sa Rome. So yan ang mga unang nangyayari, and then yan din ang ngayon naman ay according to the announcements, although walang mga picture, no, kasi medyo private naman yung pag-determine yung cause ng death ng ating Santo Papa, at may doctor certificate, no, na nagkaroon ng uh, comatose, and then gawa na ng matagal niya na na condition ng kanyang mga pulmon, no, and then na ano ka siya, no, na pumanaw. At uh, itong eight o'clock naman ay ang official na certification ascertain, asserted, asserting, no, ng kanyang pagkamatay, at talagang patuloy na yung mga pagpaplano. Bukas ng umaga naman ay magkakaroon ng announcements ng process ng kanyang wake at saka kanyang paglibing.
Oo. Father, kayo po mismo, nasaan kayo nang malaman niyo po ito pong pagpanaw ng Santo Papa? At uh, ano rin po ang naging immediate reaction ng mga kasamahan niyo dyan?
Okay, so dito kami kanina, actually five minutes before siya pumanaw, seven thirty ay nagsimula yung aming misa, daily masses namin dito. Of course, hindi pa namin alam na pumanaw na nga yung ating Santo Papa. At habang nagmimisa kami, ayan, no, pumanaw siya after two hours, nalaman din namin at nagmisa na naman dito kasi mga fifty-five kami ng mga pari dito sa Colegio Filipino. Ito yung tahanan ng ating mga kaparian na pinapadala ng mga obispo for, for, uh, ongoing formation, further studies, mga four kilometers away from the Vatican. Actually, kung aakyat ka sa building natin dito sa Colegio Filipino, ay makikita na natin yung tuktok, yung dome ng Vatican City, ng Vatican Saint Peter's, kasi napakalapit lang naman.
Oo. Kamusta po ngayon yung atmosphere uh, dyan sa Vatican? Dumagsa na rin po ba yung mga tao na gusto pong uh, masilayan na sa Miyerkules po, tama no, ito pong uh, mga labi ng Santo Papa?
Yes po. So kaninang hapon, pumunta din kami sa Vatican kasi nagkaroon ng rosary ng seven thirty at doon sa rosary, ayan, nagdatingan yung mga tao, pati yung mga media, napakarami mga coverage doon.
Mm-hmm.
Subalit, I'm sure mula sa umaga, marami na yung mga nagdadasal, lalo na sa mga religious houses kasi marami namang pari, so kanya-kanya mga misa, no? At ang ating mga kaparian din, kaninang umaga pa lang yata, pumunta na sila sa Vatican, nagdasal doon, no? At para napaka-memorable ng event na ito para sa amin lahat.
Oo. Kayo po dyan, nabanggit nyo rin kanina yung Kolehiyo Filipino. Ano pong magiging role ng Kolehiyo Filipino sa mga seremonya po na gagawin bilang paggunita sa atin pong Santo Papa?
So dito ang pagkoledyo kasi pag tinatawag dito sa Rome ay isang, hindi ito school, kundi isang tahanan, isang residence sa mga pari.
Mm-hmm.
Every day nagko-commute papunta mga iba't ibang universities. At dito naman ay may mga activities dito sa loob ng Colegio Filipino. Yung iba naman ay tumutulong sa mga, depende sa course nila, no, sa mga media office o di kaya sa kanya-kanyang contact din dyan sa Philippines, no? Marami din nagpapa-interview, kaya patuloy. Ngayon as a kolehiyo na pupunta kami doon sa Vatican, although ano yan, no? Kung sino available, kung kailan ka pwede, total, napakalapit lang naman, no? So konting dalaw doon anytime para magdasal. And then of course, malamang may mga darating din ng mga, mga pilgrims, so makikidaan dito, makita, makita yung place, makikain din, <laughs> makidasal, no? And of course, yung mga, kung pagdating na nila Cardinal Advincula, Cardinal David, malamang titira muna sila saglit dito. Although basically doon kasi sa Vatican yung activities ng Cardinals, so lahat pupunta din sila doon.
Oo. Kayo po ba, Father, um, ilang taon na po ulit na nandyan sa Roma?
Ay, pangatlong assignment ko na ngayon, no? Yung pinakauna nung nag-aral din ako, ninety-three to ninety-seven, and then assign ako sa Vatican two thousand two to two thousand seven, at ngayon as rector since twenty ten.
Opo. Mm-mm. Opo.
So na-witness ko rin nung namatay si Pope John Paul, nandito ako, and then na, na-elect si Pope Francis, si Pope Benedict at si Pope Francis, nandito din ako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nagkaroon po ba kayo ng pagkakataon, Father, na makalapit po ng personal, makalapit ng personal at makausap ang uh, Santo Papa? At ano pong uh, naging eh, karanasan ninyo dito po sa uh, pakikipag-usap din sa kanya?
Oo, yes po, aside from the general na mga audience, kung saan ang public nandun, at saka yung mga masses with the priest, lalo na na dito naka-assign sa Rome or sa Vatican. Aside from those, nagkaroon din kami ng audience with Colegio Filipino, with Pope Francis. So kami lang, grupo namin, mga seventy yata kami at that time or sixty. So kasi as rector, ako yung nagpapakilala sa isa-isa, no, pag lumalapit sa Pope. So ayan, medyo nakatabi ko si Pope for so long. Of course, nag-greet din ako sa kanya nung dumating siya. And then nung pumunta siya sa Philippines. Nakasama din ako as uh, correspondent ng isang radio station ng Manila, Veritas eight four six, at saka so kasama kami, kasama ng ibang correspondents din sa papal plane sa kanya pag-travel papuntang Sri Lanka, puntang Phil- Manila, puntang Tacloban, balik Manila, and then Rome. So nagkaroon kami ng photo opportunity na bawat isa sa amin ng mga Filipino reporters lang ay nakatabi din si Pope at naka, nakipagkwentuhan ng konti sa kanya.
Oh, so, uh, Father, um, kayo ho naman nga ay nagkaroon ng pribilehiyo, no, na mismo makadaupang palad ng Santo Papa. Pati ho ninyo si Pope uh, John Paul, no? Uh, meron ho ba kayong maaari maibahagi lang po sa amin na mga karanasan na tumatak po sa inyo uh, sa, kumbaga, sa pagkakaiba ng Santo Papa ni Pope Francis sa mga sa sa inyo pong uh, pakikisalamuha opo sa Santo Papa?
Hmm. Opo, kasi nung time nang nag-aral ako dito, si Pope John Paul, and then nung na-assign ako sa Vatican, Pope John Paul muna ng konti, and then si Pope Benedict naman, and then nung rector ako, Pope Benedict pa rin, until, until si Pope Francis na nga. I would say na bawat Pope, no, may kanya-kanyang background, characteristics, kanya-kanyang training, exposure.
Mm.
So si Pope Francis, kasi mission, nasa mission din siya, no, na-assign din yata siya sa Japan, and then doon nga sa Argentina, sa mga pulubi, sa mga may sakit, sa mga dito naman sa Rome, no, he emphasizes a lot yung mga migrants, kaya pinupuntahan niya talaga yung mga centers ng parang mga processing, mga refugee centers, no? So very close sa heart ni Pope uh, Benedict, ah, Pope Francis, sorry. And then sa case naman ni Pope Benedict, ni Pope John Paul, mga academicians, no?
Mm.
Sa mga na, nagtuturo talaga sila o di kaya nagpa-publish ng mga libro na theology, although very much grounded din sila, no? For example, si Pope Benedict, minsan akala ng mga tao, ah, German, napaka-stricto, <laughs> napaka-systematic.
Mm.
Actually, in a way, systematic kasi pag, pagkatapos ng office niya, pupunta siya doon sa labas, sa kalye ng kanyang apartment, makikihalubilo kung sino gusto makipag-usap sa kanya, no? Paghapon, I think, ewan ko every day or how many times a week na talagang nakikipaghalubilo din siya. So si Pope Francis, sabi nga natin, no, ay napaka-close doon sa most, who, to those who are most in most need, no? Sa mga pulubi, mga may sakit, sa mga migrants, refugees, wars na victims, no?
Mm.
At lahat ng mga Pope naman, lahat tayo sana ay dinadala lamang natin ang pag-ibig, pagmamahal ni Kristo.
Uh, meron ho bang, uh, <clears throat> kasi ngayon po, no, marami na ilalathala at mga balita tungkol nga sa naging pagkakaiba ni Pope Francis sa mga naging Santo Papa sa usapin po ng doktrina. Kayo po, Father, meron ba kayong naiisip, naalala o alam, halimbawa po yung doktrina doon sa pagbibigay ng basbas sa mga, with all due respect, nag uh, uh, sumalang sa same-sex marriage?
Mm, oo. Ah, so, ah, every pope 'no, iba-iba nga yung hindi lang yung background, yung personal nila na mga preferences, kundi pati yung situation din ng bun ng mundo, ng simbahan.
Mm, mm-hmm.
So for example, yung ibang times na wala namang internet, wala namang mass media masyado 'no, social media, kaya iba yung tinututukan nila, hindi pa masyadong aw concerned about environment, so wala naman masyadong sinasabi tungkol sa mga halaman, sa mga hayop 'no. And then maybe during the war, during the communism, during Nazism, ah, si Pius the eleventh yata 'yan may, ah, statements against Nazism 'no, lahat 'yan. So in the case of Pope Francis na medyo lumalakas nga yung mga mga na knowledge o di kaya yung sensibilities 'no, tungkol sa same same-sex marriage, tungkol sa mga divorce, dumadami yung sad to say 'no, kasi noon medyo mas solid yung mga families, yung training, yung mga kabataan.
Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
So he had to talk about this also, always along the line pa rin ng tinuturo ng simbahan. Maybe maybe being open, not in the sense na binago niya yung doktrina kasi kung tu tu titignan talaga natin wala naman <chuckles> wala naman binago si Pope Francis 'no, but showing more maybe this time 'no, concern sa mga tao, sa lahat ng tao, and of course, dahil nga those in most need, so maybe kasama sila in terms of society, yung pagtingin sa kanila hindi pa masyadong ano 'no, kaya yun 'no, napakaganda din ng moves ni Pope Francis.
Opo, opo. Mm-hmm. Opo. Opo, wala ho namang binabago kaninyo sa doktrina, pero nagkaroon ho ba ng dating na mas liberal ang Santo Papa?
Actually, depende naman sa mga ano 'no, sa mga mga nagre-report kumbaga 'no, sa mga viewpoints kasi kahit anong sabihin ni Pope pwede naman si sabi nga ng isa napaka-conservative ni Pope Francis kasi imagine yung pag-alaga sa mga pulubi nasa Bible nasa Bible mismo yan 'no sila yung mga first apostles, eh, two thousand years yan ang gusto ni Pope, napaka-conservative ni Pope.
Okay. <clears throat> Mm-hmm. Aha, opo. Mm-hmm. Mm-hmm.
<chuckles> So ayan po, mm.
Okay, opo. Sige po. Anyway, um, uh, Father, can you just, just guide us through? Uh, ngayon po kaninyo, uh, uh, kasi nga dadaan po sa proseso, no, uh, pa-, pati po yung burol hanggang sa paglilibing po sa mga labi ng Santo Papa.
Opo.
Ito hong mga lalahok bilang mga cardinal electors, lahat ho ba ng kardinal sa Pilipinas, na, na Pilipino, basta ho age eighty and below, ay obligadong pumunta at maging bahagi ng conclave?
Opo, so lahat ng below eighty to the extent possible kasi nung namatay si Pope John Paul, may dalawang cardinals na below eighty na hindi nakarating dito at isa dun ay si Cardinal Sin.
Mm-hmm.
no, ng two thousand five kasi may medyo masakitin na talaga siya, and in fact, I think two thousand five din siya namatay, no, a, a few months after na-elect si Pope Benedict.
Mm.
Kaya, well, yung current na mga cardinals natin, Cardinal Tagle, nandito talaga naka-assign sa Rome, so nandito na siya. And then si Cardinal Advincula, Cardinal David, sila yung mga voting less than eighty, so darating din sila. Optional naman kay Cardinal Quevedo, na galing sa Cotabato, retired.
Mm-hmm.
And then si Cardinal Rosales, na retired din ng Manila.
Mm-hmm.
Optional sa kanila kung gusto nila pumunta dito.
Opo, opo. Pero uh, sa, kasi po ngayon sa reported ano nga po sa media, no, meron daw pong one hundred thirty-five so-called cardinal electors, no? So dito po sa bilang na ito, uh, regardless po kumbaga, uh, basta ilan ang dumating dyan at maging bahagi po ng conclave, basta po uh, two-thirds pa rin po na boto ang kakailanganin to elect a new pope.
Opo. Yes, yung, ah, yung pagkakaalam ko, two-thirds ng mga nag-e-elect.
Mm-hmm.
So, two-thirds ng nandito ng mga below eighty years old.
Opo, opo. O, sige po. So kami po'y makikibalita po sa inyo, Father Greg, no? Sa sitwasyon dyan, and we appreciate po uh, you finding time na ating, uh, amin po kayo makapanayam. At kami po'y nakikiisa sa Simbahang Katolika dito po sa ating kinakaharap. Bagamat malungkot na balita ito, uh, tayo din po naman po ay nagagalak lamang din na tayo iniwan po ng napakaganda, no, na ehemplo ng ating pong pumanaw na Santo Papa.
Oo, so, sa maraming salamat po sa inyong lahat.
Opo, mabuhay. Thank you. Si Father Greg Gaston.